Hala ka, ulan pa more. Walang Diyo, naabutan tayo ng ulan. Ah, abutan tayo ng ulan, guys. Abutan tayo ng ulan. Ah. Eh. Parang di ko na makita yung cellphone ko. Basa. Eh. Suog ka sa ulan, Luzon. Ah. Hirap mag one hand. Malapit na tayo. Malapit na. Malapit na. Oh. Oh. Baha. Baha dito. Ang putik. No. Kaya pa, Inday? Uhuy. Kaya pa ba? Oh, huwag niyo akong banggain. Naka one hand lang ako dito. Umalis kayo dyan. Ah. Kapoy. Kapoy maghanap buhay. Ah, kaya kayo, mag-aral kayo mabuti. Ganito, mag part-time si mami nyo. Oh, kahit umuulan. Naabutan ako ng ulan dun. Paglabas na paglabas ko. Ha? Bahala na. Sa Riverside. Bahala. Ewan ko lang bukas kung may ulan pa. Makapag-bike nito. Yung cellphone ko, oh. Nagmumoist. Malapit na tayo. Malapit na sa paroroonan. Aray ko. Ayan na. Dito na tayo. Elevator. Mag-elevator na tayo, guys. Kasi, dito na tayo mag-end. Ang lakas ng dam nila ngayon. Daming tubig, oh.
Ang cute, oh. Okay na. Okay na. Baka madisgrasya pa tayo dito. Ah. Woohoo! Galaw pa more. Ah. Ay. Ay, atay. Oh. Tsura. Basang-basa sa ulan. Basang-basa sa ulan. Ay, putik. Walang masisilungan. Walang malalapitan. Basa yung cellphone ko, utok eh. Uy. Baha na naman sa Riverside. Paglabas na paglabas, buhos agad yung ulan. Ay, apo. Oh, yan ang Riverside. Basang-basa. Ay. Buhay ah. Sige na. Babush na.